Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Dumating na sa bansa lahat ng Miguel Malvar class frigates. Oo, buong squad. At ito na ang pinaka-advanced at pinaka-latest na barko ng Philippine Navy ngayon. Imagine, tumagos ang budget na nagkakahalaga ng 28 bilyon under Horizon 2 ng AFP Modernization Program. Malaki at mga tropa at seryoso ang laro. Ang gumawa, ang kilalang warship builder ng South Korea, ang Hyundai Heavy Industries. At ito na warship ang pinaka-armadong vessel natin sa ngayon. Bakit? Dahil may surface-to-air missiles at may close-in weapon system pa, walang iba kundi ang Aselsan Gokdeniz. Unang beses na makikita sa history ng Navy natin. Charming, di ba? Parang bagong-bagong kapitbahay na sobrang may daladalang kagamitan. Ganon sana dapat ang lahat ng kagamitan ng ating hukbong dagat para naman hindi na inaapi sa pagmamay-ari nating West Philippine Sea. Pero teka, hindi lang yan ang niluto ng Hyundai para sa atin. Sila rin ang gumawa ng kauna-unahang brand new Rizal-class frigates, ang mga modernong barko na nagkakahalaga ng mga 16 na bilyon piso at may anim pang Raja Sulaiman class offshore patrol vessels na may total na nasa 30 bilyon na kung saan sa nakaraan natin video ay pinag-uusapan natin dito ang mga gagawing upgrades. At nasabi pa na maaaring mas advanced pa ito sa ating mga Malvar class frigates. Ngayon, nasa Horizon 3 na tayo at may pondo na 43 bilyon at higit pa para bumili ng dalawang bagong warships. Dahil malaki ang pondo, inaasahan talaga na mas malaki, mas matipid, at mas matibay ang mabibili. Ang leading contender, HDF 3500 design ng Hyundai Heavy Industries ng Korea, parang upgraded Miguel Malvar. Pero may iba ring nag-o-offer, walang iba kundi ang kilalang ring warship builder, ang Hanwha Ocean mula rin sa Korea. Ang Ocean 4300 na sa tingin ko kaya magpakitang gilas. Kayang magdala ng humigit kumulang 40 missiles at may mas malakas na radar. Oo, mas malaki ang bagahe kaya may maibubuga rin talaga. At ito ang twist. May isa pang player na nag-offer, walang iba kundi ang French Naval Group. Dala ang kanilang Defense and Intervention Frigate o FDI Frigate. Iba talaga siya. Kung technology ang usapan, sinasabing top tier ang mga sensors at radars ng FDI.
Pero ang catch, sa budget natin, mukhang isang FDI lang ang kaya bilhin kasi mas mahal nga at mga nasa 43 bilyon per ship dahil sa upgraded weapon systems at advanced electronics, medyo mabigat sa bulsa. Kaya tanong, pipiliin ba ng Philippine Navy ang isa pero super advanced o dalawa pero medyo mas practical? Ano sa tingin ninyo, mga tropa? Technical bit, pero chill lang. Ang FDI may mas accurate na 4 na D radar at mas malakas ang aerial detection kaya itinuturing din siyang anti-air warfare frigate. May dala rin itong humigit kumulang 24 na anti-air missiles kaya hindi basta-basta ang makakapasok sa hangin kapag may ganito. Compare natin. Ang Miguel Malvar may Mecha missiles na range 20 kilometro lamang, pero ang Aster 30 ng FDI, umaabot ng hanggang 150 kilometro o di ba legit na malayo? Literal at figurative. Pero hindi pa tapos ang laban. May upgraded version ng Mecha na doble ang range, mga 40 kilometro, so may laban din ang Miguel Malvar family. At kung magbubukas talaga ang pondo, kayang mag-offer ng Hyundai ang mas malalaking designs tulad ng Sejong the Great Class Destroyer na may Aegis system at kayang magdala ng napakaraming missiles. Pati na rin ang HDF 3800 at HDF 4000 variants na pwedeng magdala ng mga 40 missiles at may mga katulad na capability sa Aster 30 hanep, di ba? Kaya muli, sa tagal-tagal ng plano ng mga upgrades, nananawagan ang buong sambayanan na lahat ng pera na nakulimbat ng mga kurakot sa bansa, bawiin na at dito natin dalhin para naman hindi lang ilang Pilipino ang makinabang. Dahil kapag napangyari ito, buong bansa ang makikinabang sa oras ng kagipitan dahil meron na tayong panangga o pandepensa. Ano ang moral ng kwento? Simple lang, kailangang seryosohin ng gobyerno ang pagpondo sa AFP modernization. Kung gusto nating protektahan ang teritoryo, lalo na yung pinag-aagawang bahagi ng West Philippine Sea, kung saan tayo ang laging dehado, kahit alam naman nating atin ang teritoryo kaya kailangan ng investment. Hindi ito fashion statement. Ito ay investment sa seguridad at sa strategic na posisyon ng bansang Pilipinas. Hindi tayo dapat tayo naapi kung alam nilang marami tayong nakabantay sa WPS, pero dahil nga sa kakulangan ng kagamitan at iilan lamang ang mga nagpapatrolya sa lugar, nagkakaroon sila ng tsansa na gumawa ng pugad sa lugar. So final line, excited tayo? Oo, pero dapat responsible din ang decision making.
Mas malaki ang pondo, mas maraming option, pero pipili na ba tayo ng iisang super frigate o ng mas maraming good enough na barko? Mga kaibigan, nakadepende sa priorities ng bayan. Stay tuned, kaya don't forget to like, share, at click ang notification bell icon para lagi ka on para sa susunod na update. Maraming salamat po sa panunood. Big shout out sa lahat ng top commenters at new subscribers. Ciao!
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.